Istorya Tagalog Horror Stories.
two thousand one nang magbukas ang Robinson Novaliches diyan sa tapat ng S M Fairview. Bago nabuksan yan, sa pagkakaalala ko, ang daming kababalaghan ang nangyari sa Novaliches at umabot pa ng Sapang Palay. Sa mga hindi nakakaalam, puro malalaking puno ng mangga ang lokasyon ng Robinson ngayon. Pero alam nyo ba, around year two thousand, noong binalot ng takot ang mga taga Novaliches, Fairview, Malaria, Tungko, hanggang Sapang Palay dahil sa kulto. Noong year two thousand, kasagsagan na tinatayo yan. May mga napapabalita na mga tao na pinapatay ng kulto. Yung kulto na yon ay kumakatok ng tatlong beses sa madaling araw at pag binuksan mo, sure na mamamatay ka. Kukunin nila yung puso mo. Sa sobrang daming balita na ganito nung oras na yon, talagang maaga pa lang ay umuuwi na ang mga tao. Wala ding nagbubukas ng pinto lagpas ng alas diyes ng gabi. Paano ko nalaman na totoo? Yung tita ko na nakatira sila sa may tungko, yung katabing bahay nila, yung nabiktima ng kulto. Nakita na lang daw kinabukasan na patay na yung padre de pamilya. Butas yung dibdib at wala ng puso, pero nakasarado yung gate na gawa sa bakal. May lock pa pero bukas naman yung pinto. Nung time na rin na yon, eh alam ko bawal mag-iwan ng tsinelas sa labas ng pinto. Tanong nyo to sa mga matatanda sa inyo. Usap-usapan, yung puso daw ay ginagawang alay para sa Robinson na itatayo at dyan din daw kasi ililipat yung ahas ng Robinson dahil medyo mainit na sa mata yung Robinson Galleria. Nung time din na yon, may nawalang sales lady sa S M Fairview habang papauwi sa Robinson dahil siya yung dumaan pamaligaya. Nung time na yon, sobrang dilim at sukal pa.
Natatandaan ko noon, tatlo sila magkakasama, nagbabaybay ng biglang mawala yung kasamahan nila sa likod habang naglalakad sila. May awang daw yung Robinson, gawa nga ng under construction. Akala nila ay nahulog lang, kaya sinilip nila pero wala silang nakita. Nag-report sila sa barangay para samahan sila dahil baka nga nahulog yung kasamahan nila, pero wala talaga. Same din sa construction worker na nawala. Alam kong naging malaking balita to noon, pero biglang naglaho yung mga balita tungkol dito. Hanggang sa nag-open na yung Robinson noong two thousand one. Sa mga native ng Fairview, Novaliches at mga kalapit na lugar, I'm sure tandang-tanda nila ito. Nangyari ito way back early two thousand, yung nauso yung kulto kuno nakakatok sa bahay nyo at bawal daw mag-iwan ng tsinelas dahil kung sino man ang makaiwan ng tsinelas, yun daw ang kukunin ng kulto. Hindi ko din alam kung sa lugar lang ba namin ito nauso. Hindi ko din kasi tanda kung ilang taon ako nun. Pero siguro mga seven to eight years old ako nun nung nauso ang kulto na iyon. Tuwing bakasyon or weekend, lagi kami nagbabakasyon sa bahay ng mga relatives namin, lalo na kung saan may pinsan kami at bet namin magbakasyon. Taga Cavite kaming magpipinsan at particularly itong pinsan ko na ito ay taga Kaingin, Bacoor, Cavite. Lumang bahay ang bahay nila that time. Hindi pa fully renovated pero inaayos na. Yung ibaba nila ay kasalukuyang inaayos pero ang itaas nila ay ginawa nilang tambakan dahil sa lumang-luma na ito at parang panahon pa ng Kastila yung itsura ng taas nila nung nangyari ito. So eto na nga, nagbabakasyon kami magpipinsan sa bahay nila. Yung kwarto ng ate Tina ko na pinsan ko ay baba ng hagdan nakapwesto. Parang kwarto ni Harry Potter ang itsura, pero medyo malaki naman. Ang pinto niya ay nakatapat sa kusina. Tapos yung pintuan ni ate ay walang doorknob. Alam niyo yung parang butas lang na walang doorknob. Ganun ang itsura. Kaya naglaro-laro muna kami at kwentuhan. Pero nung kinagabihan na ay natulog na kaming apat. Kasama ang isa ko pang ate at isa pang kuya at si Ate Tina.
Naalimpungatan ako bandang madaling araw. Siyempre, nag-unat ako at tumingin-tingin. Pero pakiramdam ko baka may gising pa nung oras na yun dahil maliwanag sa labas ng kwarto ng pinsan ko, kaya kitang-kita ko yung kusina. Nagulat ako dahil may nakita ako na ang bilis niya maglakad. Parang tumatakbo siya sa sobrang bilis at pabalik-balik sa kusina nila. Kulay itim ito at parang kamatayan o si kamatayan ang suot niya. Ganun siya pero may hawak na kandila. As in, sobrang bilis niya. Tinitigan ko siya at tinignan ko ng matagal dahil baka mamaya ay imagination ko lang, pero hindi siya nawawala sa paningin ko. Ang ginawa ko, ginising ko si Ate Tina, yung may-ari ng bahay. Sabi ko, "Ate, ano ba yun?" Nagulat din siya dahil nakikita rin niya. Kulto kaya iyon? Talagang hindi namin tinantanan ng tingin dahil baka nga imagination or kung ano man iyon. Pero ako, sigurado ako na entity yun. Ginising namin si Ate Patricia at kahit siya ay nakita din niya. Gusto sana naming lumapit sa butas ng pinto para mas makita siya. Kaso baka ang mangyari ay biglang pumunta sa amin. Alam niyo yung tatakbo siya ng mabilis papunta sa'yo. Kaya ang ginawa namin, nagtalukbong na lang kami ng kumot hanggang sa makatulog kami at nagpray kami ng nagpray. Kinabukasan, nagsiuwian na kami at sa pagkakaalam ko, nakwento ni Ate Tina sa mama niya ang nangyari. Nabalitaan na lang namin na nilalagnat ang mataas si Ate Patricia at nagpatawas din ang mama ni Ate Tina sa bahay nila. Napakalinaw pa sa alaala ko yung nangyari ng panahong nineteen ninety-nine. Nasa abroad kasi nun si mama. Tapos si Papa naman ay isang chef sa isang restaurant dito sa Bataan. Naiiwan kami magkakapatid sa bahay ng lola ko. Tapos si Papa naman ay umuwi mag-isa sa bahay namin dahil gabi na din siya nakakauwi galing trabaho. Ayaw niyang makaistorbo kila lola. Naaalala ko pa nung umaga. Sinabihan ko si Papa na dun na matulog kila lola dahil nasanay na ako nakatabi sila ni Mama sa pagtulog.
Kaya namimiss ko rin sila noon. Pero humindi siya dahil hindi daw siya makakauwi dahil may event siya sa isang lugar. Kausuhan ng kulto ng mga panahong iyon. Pag sinasama ko ng lola ko sa mga kaibigan niya, laging ganun yung pinag-uusapan nila. Kahit yung tito kong pulis, pinag-iingat kami dahil nga marami daw ang nawawalang bata. Madaling araw nun, nagising ako na may tumatawag sa pangalan ko. Hindi ako pwedeng magkamali. Boses ni Papa iyon. Ginising ko agad si Kuya. Katabi ko lang kasi siya noon. Nasa folding bed kami noon na nilatag lang namin sa sala. Tapos mula sa kinaghihigaan namin, tanaw na agad yung pinto palabas ng bahay. Doon nanggagaling yung boses ni Papa na tumatawag sa akin. Nakapatay yung mga ilaw at ilaw lang ng poste sa labas ang pinanggagalingan ng liwanag sa loob, kaya medyo madilim pa din. Takot ako sa dilim, kaya ginising ko si Kuya. Naiinis pa nga sa akin si Kuya kasi naalimpungatan siya. Sabi ko, "Kuya, Kuya, si Papa, buksan mo yung pinto." Parang nga siyang naalimpungatan noon nung pagkakasabi ko. Dire-diretso siyang papunta doon sa pinto. Agad-agad naman akong sumunod sa kanya. Noong nandun na kami sa may pinto, nadinig ko ulit yung boses ni Papa. Sinabi pa nito, "Alam ko nandyan ka. Buksan mo na to." Yan yung pinakatumatak sa isip ko. Sabi ko kay Kuya, "Teka Kuya, di ba sabi ni Papa nasa ibang lugar siya ngayon? Hindi daw siya uuwi." Tapos biglang nagisawan si Kuya at nagising din siya. Nakahawak na siya sa doorknob noon. Bigla tuloy siyang napabitaw. Tapos nadinig ko naman yung boses ni Papa. Tinanong ako ni Kuya kung paano ko daw ba nalaman na si Papa iyon. Sabi ko naman, "Kanina pa tawag ng tawag eh, hindi mo ba nabobosesan?" Tapos sabi niya, wala naman daw siyang nadidinig. Matapos yung pagtatalo namin, bubuksan niya yung pinto. Tapos biglang bumukas yung ilaw sa sala. Si Lola gising na. Tinanong kami ni Lola kung ano daw ba ang ginagawa namin at alas tres na daw ng madaling araw. Sabi ko kay Lola, "Si Papa po nasa labas eh."
Nagulat na lang kami sa sinabi ni Lola dahil bigla niya kaming pinalayo sa pinto at pinalapit sa kanya. Niyakap niya kami at nagdasal kami. Pagkatapos magdasal, pinatulog niya kami ulit. Nang nasa salas na kami nila Lola at Kuya, bigla kaming nakadinig ng parang nagdabog sa kusina. Parang ibinagsak lahat ng kasangkapan sa kusina. Parang ang dami-daming nabasag. Tumakbo agad si Kuya saka si Lola papunta sa kusina para tignan iyon. Naiwan naman ako mag-isa sa salas. Nakaupo ako sa hinihigaan naming folding bed. Nang nasa kusina na sila, biglang may kumatok sa pinto sa may salas. Papuntang terrace yung pintuan na yun. Hindi lang basta katok kundi kalampag ang nadidinig ko. Napatakbo ako sa kusina noon papunta kina kuya at lola. Agad namang kaming bumalik sa salas. Ang pinagtataka ko kung paano makakapasok sa terrace yun, e puro rehas yun, saka may padlock din iyon. Nadinig ko na naman yung boses ni Papa at sinabing, "Alam kong nandyan ka, buksan mo na to." Katulad na katulad kanina, parang nirecord lang. Talagang kinakalampag niya yung pinto. Sumigaw si Lola noon at sinabi ni Lola na lumayas kang demonyo ka. Sa ngalan ni Jesus, lumayas ka. Makatatlong beses niyang inulit iyan. Pagkatapos nun, nawala na yung kalampag. Kinaumagahan, day off ni Papa. Tinanong ko siya kung umuwi ba siya ng madaling araw. Sumagot naman si Papa sa amin ng hindi naman daw. Kakauwi niya lang daw ng umaga. Tinanong ko si Lola kung ano yung nangyari at kung sino iyon. Wala namang siyang maisagot. Parang walang nangyari at ganoon din naman si Kuya. Pero ako, alam ko kung ano ang nangyari na yun na talaga namang tumatak sa isip ko. Nakakatakot na pangyayari ito sa buhay ko na hindi ko malilimutan.